Okay mga ka-fighters, magandang araw sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. Kibali sa video ito mga ka-fighters, andito pa rin kami sa hagdan. Gumagawa kami ng hagdan dito sa second floor. For today's video, isi-share ko sa inyo, ibabahagi ko sa inyo step by step paano natin i-layout yung ating hagdan. Actual na pag-layout mga ka-fighters, ipapakita ko sa inyo mula sa riser, step at sa pag-apply ng ating oro, plata, mata. Ibabahagi ko sa inyo paano natin yan gawin. At sa hindi pa nakasubscribe dyan, asahan ko inyong subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload. At sama-sama tayo mga ka-fighters at panoorin ninyo hanggang dulo para may konti kayong kaalaman na matutunan. Go! Yon mga ka-fighters, unang-una bago tayo mag-actual layout sa ating hagdanan, alamin mo muna natin ito yung mga formula mga ka-fighters sa ating riser. Yung sukat sa ating riser, yung pwede lang natin gamitin, ang pinakababa nito mga ka-fighters is 15. 15 yung pinakababa at yung pinakataas na riser is 20 cm. Pwede tayo gagamit ng 16 cm, 17 cm, 18 cm, 19 cm hanggang 20 cm. Pero hindi na tayo pwede lalagpas ng 21 cm ng riser dahil ito ay mataas na. Hindi na yan applicable dito sa hagdan. At yung step naman natin, ang pinakamababa na step natin is 25. Yung pinakataas is 30. Hanggang dito lang tayo magpili ng ating step para sa ating mga sukat na step. 26, 27, 28, 29. Hindi na tayo tataas dito sa 30 dahil masyado nang mataas yun. Yung kibali yung step niya ba, pag ganyan, mas mahaba na. Hindi rin tayo bababa sa 25 dahil maiksi na yung ating step. Hanggang dito lang tayo sa 25. Yun ang una nating alamin bago tayo sumampa pag-layout sa ating hagdan, sa ating actual. Okay mga ka-fighters, dito naman tayo sa pag-apply ng oro, plata, mata. Ang ibig sabihin nitong oro is buenas or sagana.
Kung sagana tayo, may plata tayo, sagana sa pananalapi, ginto, ito yung plata. Yung mata naman is malas or kamatayan. Ito ang ibig sabihin nito mga ka-fighters. Ginagamit ito nung unang panahon pa. Kaya naniniwala ako nito na maganda ito gamitin. Kaya ginagamit ko ito sa paggawa ko ng hagdan. Ngayon, isishare ko sa inyo yung mga riser na tumama sa mata. Ito yun. Dahil number 3 yan, mag-una tayo sa number 3. Pag tatlong step kayo or riser, tumama yan sa mata. Kaya hindi tayo gagamit ito. Ang number ng mata is 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 hanggang 30. Yun ang hindi ko ginagamit yan na mga riser dahil tumama yan sa mata. Okay mga ka-fighters, dito na tayo sa pag-layout. Ito yung layout ko dito sa aking ginawang hagdan. Kibali, hindi ako gagawa ng hagdan kung wala akong guide. Kibali, ito yung guide ko mga ka-fighters. Ito pala yung opening sa ating hagdan, 120 cm yung open niya, yung butas niya, at 580 yung haba niya. Kibali, given na ito mga ka-fighters. Ito na yung pinakabutas. Dito, hanapin na natin yung ilang riser, ilang step ang ating i-apply dito. Kaya gagawa tayo ng guide. Pasensya na sa ating drawing. Ito yung guide kong ginawa. Yung actual na sukat natin dito mga ka-fighters, mula dito sa top flooring sa ating roof beam or roof deck hanggang dito sa ating top flooring sa ating second floor. Kibali, flooring to flooring yan, 300 cm. At yung haba naman niya mula dito sa hulog natin, hinulugan yan mga ka-fighters, hanggang dito sa column, ito column yan, poste, hanggang dito 580. Ito na yung kukumpute natin para makuha natin kung anong sukat ang ating step at yung ating riser. May beam to. Ito mga ka-fighters, kailangan naka-beam yan. Ang purpose nito sa beam para yung slab dito, kasi slab niya yan dito, masuportahan sa beam. Dapat may beam tayo na napakapaikot dito sa ating opening. Sa pagkuha ko sa sukat sa riser mga ka-fighters, dito tayo magkuha sa ating riser. Yung 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dito tayo magkuha yung mga maximum na mga sukat niya at yung step. Ito yan. Yan, pinakita ko na yan kanina. At dito, ganyan lang yan. 300. Ito.
Sample lang to mga ka-fighters ha. 300 divided by riser. Dahil ang gusto kong riser is 15. Ayan. Maganda yan sa pambata, pang senior citizen na taas ng ating riser. 15 equals 20. Para makuha natin yung step natin, sukat sa ating step, dito naman tayo mamili. Ito yung mga maximum na sukat ng ating step, 25 hanggang 30. Hindi tayo pwedeng bababa dito. Hindi rin tayo pwedeng tumaas dito dahil mataas na masyado. I-times lang yan mga ka-fighters. 300 divided by 15 riser, dahil ang gusto kong i-riser dito na sukat is 15 equals 20. Ito na yun, 20 step na ang ating magamit dito mga ka-fighters. May 20 step tayo. Yung 20 steps, i-times lang natin yan sa 29 dahil 29 yung nakuha ko na sukat sa ating step equals 580. Ayun, tumama dito mga ka-fighters, so, sa haba natin. Dahil dito, nag-compute ako 300, yung ginawa ko sana ng riser 20. Mayroon tayong 15 riser equals 15 yung riser natin. Yung riser natin, hindi ko yan kinuha dahil tumama yan sa mata. Yan. Ito mga ka-fighters. Yan, yung 15, nakuha yan. Ito, pumatak sa mata yan. Kaya hindi ko yan kinuha yung 20 na riser. At isa pa, hindi siya aabot pag i-multiply na natin sa kibali 30. Yung step natin, 450 lang yung kalalabasan, hanggang dito lang yan. Hindi siya aabot sa 580. Makikita niyo yan mga ka-fighters mamaya pag i-actual na natin. Ito, guide lang natin yan. Kibali yung ano ko dito, riser, sa ginawa ko ditong hagdan is 15. 15 ang sukat yung riser niya. Tapos yung ating step, ito 29. Yan. Kaya umabot siya, tamang-tama lang siya dito sa opening natin. Mula yan dito sa ating hulog. Okay mga ka-fighters, ito yung actual na opening sa ating hagdanan na ililayout natin ngayon. Ibali yun yung roof deck natin. At ito yung ating second floor. Ito yung poste na pinakita ko kanina. At yung mga beam. Make sure lang mga ka-fighters na yung opening natin napaikutan na yan ng beam. Yan yung mga beam.
Yun. Para yung slab dito may suporta sa beam. Katapos lang yan pagpile ng CHB mga kapighters dahil pinapailan ko muna ng pader yan ng CHB para dyan na natin iguhit yung mga riser at step natin. Hanggang dito yan. Ayun. Kibali mula doon sa top flooring sa ating roof deck hanggang dito sa top flooring sa ating second floor, yun yung 300. Yung pinakita ko kanina, 300 yan cm ang taas niyan. Tapos mula dito, may guhit na ako dito mga kapighters. Yan, dito yan. Dito tayo mag-umpisa pagsukat. Nakahulog yan doon sa beam. Yung beam na yan. Yan. Hinulugan yan. Ito yung tumama dito. Hanggang dito yan. Dito tayo mag-umpisa pagsukat. Mula doon hanggang doon. Kibali sinukat ko na yan, 580. Kaya yung 580, yun na yung opening dito. Yan, mamaya mga kapighters, iguhit namin yung step niyan. Kaya mga kapighters, napakaganda na may guide ka pag gumawa ka ng hagdan. Ito yun. Ito, yan, yan. Yan. Dito tayo nag-umpisa. Yan. Mula dyan hanggang dito. Hanggang dito mga kapighters, yun yung guhit ko. Yan, yung lapis. Yun yung 580. Ito, 580. Mula dito sa poste na to. Kasi poste yan, oh. Yan. Okay, ito yung guide ko. Dito yan. Mula dito, magsukat tayo ng 15 cm. Hanggang dito yan, dito. 15 cm. Dito na tayo magtatangsi. Magpako tayo dito. Tatangsian natin doon sa top, sa flooring. Doon. Top flooring sa ating roof deck. Tatangsian natin hanggang dito sa ating 15 cm. Yan, dahil riser na. Isang step na to. Tapos, magsukat naman tayo dito ng 29 cm para sa ating step. Tapos, taas naman tayo dito. Mamaya mga kapighters, ipakita ko yan. Paano namin yan gagawin.
Okay, actual layout na tayo mga ka-fighters. Bali dito tayo magtangsi. Top sa ating flooring dito sa roof deck. Ito yung roof deck natin, flooring yan. Top natin dito. Tapos tatangsian natin doon. Doon sa flooring din sa second floor. Tataas tayo ng 15 cm para yun na yung papakuan natin para sa tangsi dito. Yan, ito yung actual natin na layout para makuha na natin ang ating mga riser dito. Dahil dadalhin na yan natin dyan sa wall. Dyan natin iguguhit yung mga step at risers natin. Ya, dito ihikot miyaw sa kuan miyaw katong sa kana to 15 second floor. Okay, dito tayo sa baba mga ka-fighters. Yan, galing tayo doon, oh. Tangsian natin yan dito. Mula dito sa ating flooring sa second floor, sukat tayo ng 15 cm hanggang diyan. Dahil aatras pa tayo dito ng isang step. Dahil yung pinakalas nating step, yun yung flooring sa roof deck. Yun na yung pinakalas natin na step. Okay, mao na ni. At gikan dire miyaw, sukde og 29. Kasi 29 yung step natin mga ka-fighters. Dito na tayo magsukat ng 29. Tapos kiyat naman tayo dito ng 15. Gagamitan natin ng level bar yan. Yan, ito na yung actual natin na pag layout sa hagdan mga ka-fighters. Tapos ito, tangsi na to, dadalhin natin yan dito sa wall para doon na tayo maguhit.
Dito mga ka-fighters, nakapagtangsi na kami at yung tangsi, ililipat namin yon doon sa pader para doon na kami magguhit ng ating
Oh, idol.
riser at ang ating beam.
Shout out idol. Yan mga ka-fighters. Nilipat na namin yung ating guide dito. Ito yung guide. Nilipat na natin dito yung guide sa ating pader. Ayun. Para dito na tayo magguhit sa ating riser at sa ating steps. Katulad dito mga ka-fighters, may example na kami. Yan. Riser natin 29 cm. Ay, riser. Step pala yung 29 cm yung step. Tapos riser 15 cm. Dayo na lang ng arigaw.
Okay mga ka-fighters, ito na yung actual layout sa ating riser at sa ating step dito sa ating ginagawang hagdanan. Yan. Dito yung 580 natin mula doon. Sukat tayo ng 15 cm. Bali unang step to mga ka-fighters. Tapos sukat tayo dito ng 29 cm dahil 29 cm yung ating step. Ayun, 29 cm. Yan. 29 cm. Ito yung first step natin. Ito yung pangalawang step. Yan, level bar lang ginagamit namin mga ka-fighters na pag level sa ating mga riser at step. Level bar. Yung mga installer natin. Yan, ito na yung mga step natin. Ibali itong guhit na ito, ito na yung guide. Yan, makikita natin mga ka-fighters, oh. Yan. 29 cm. Hanggang dito yan. Yan, 29 cm. Tapos yung riser, 15 cm. Yan, ito. Yan, oh, 15 cm. Yan. Hanggang dito na yan. Hindi na tayo malilito pag may guide na tayo dito. Kasi ito yung pinaka-guide natin. Yung tangsi natin, tinangsian natin mula doon sa top sa flooring sa roof deck. Tapos dito sa top din sa flooring sa second floor natin. Yun na yung guide natin. Yan lang mga ka-fighters, pag layout sa ating hagdan. Ibali, 20 steps ang ating nagawa dito mga ka-fighters, mula dito hanggang doon. 20 steps yan. At 20 risers din tayo. Pumatak yan sa plata. Yung 20 na riser natin. No? Yung ilang riser natin, ganun din yung ating step. 20 yung step natin, 20 rin yung ating riser.
Dito sa aking ginagawang drawing mga ka-fighters, 20 piraso yan, katulad doon kanina. Kibali, tumama to or pumatak to sa plata. Kung bibilangan natin, ito first step, oro, plata, mata, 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 oro, plata. Itong last mga ka-fighters, plata na to mga ka-fighters, 20 steps tayo. Dito kasi natin makikita yung mga number sa mga mata, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 or 33. Yun natin nalaman mga ka-fighters na dito sa 20 steps natin ay pumalo yan sa plata dahil 20 siya. Dito walang 20 dito na nakalagay sa ating kodigo dito. Ayan. So mga ka-fighters, ito na yung actual na layout namin sa run at sa ating riser. Yan dito. Yun na yun. Hanggang doon na yun sa taas. Yun, yung opening doon. Yun mga ka-fighters, sana nakuhaan nyo to ng kunting kaalaman dito. Para lang to sa mga beginners mga ka-fighters, sa mga master na gumawa ng dyan, sa mga master na gumawa ng hagdan dyan, shout out at ako'y sasaludo sa inyo. Itong sa akin para sa mga beginners lang. Yan, okay mga ka-fighters. Yon, okay mga ka-fighters. Tatapusin ko na lang ang video kung ito mga ka-fighters. Thank you for watching. At sana may nakuha kayong konting kaalaman dito paano pag-layout ng hagdan. At salamat sa lahat. Thank you for watching. God bless at bye-bye.